Ayan mga kabagis. Nandito ako sa ano, pila ng ayuda sa bigas at sa ano, may ayuda to para sa distrito. Ayan o, kung titingnan natin ngayon kung gaano kahaba to, ang pila na to. Ayan. Ito, nandito tayo sa ano, uh, Bimapa. Uh, Bimapa, ayan, nandyan yung Skyway. Paglampas ng Skyway yan, yan ang Kalentong. Eh, so rin natin to kung gaano kahaba ito yung bu- ito yung dulo. Hanggang sa bungad tayo nito. Ayan o. Ito yung pinakadulo, pinakahuli-hulihan. Ayan o. Ah, puntahan natin yun sa pinakabungad. Ayan.
Wala lang ko Xerox.
Ayan. Gaano kahaba yung pila nito. Oo. Para ang ito, ano na? Ayan na.
Huwag mo ako picturean. Vlog mo ako ah.
Uh, eh ano ko kung gaano to kahaba. Ayan, taga-Purisa yun. Ay, ito pang isa. Ayun na.
Dito kami, napahirapan pa.
<laughs> Di bale. Ah, ayuda naman niya mamaya. <laughs> Yan si Gomez, Kabagis. Ayan. Ayan, may pulis pa. Ayan. Dito tayo. Ayan. Pila o haba. Ito yung Lourdes Hospital oh. Ito yung kanto ng Lourdes Hospital mga kabagis. Ayan oh.
Tinext nila kagabi na twenty-five kilos ah. Para sabay-sabay na tayo.
Ayan. Ang haba nito hanggang dulo. Ang balita ko nito to to five na mga <clears throat> mga ano tatanggap ng ayuda.
Isang ganun ang isang ganun ang bibigay.
Uh, biruin mo naman rin eh, sa mga isang sakong bigas, uh, twenty-five kilos. Ayan.
Sobra.
Ayan. Marami rin yung taga-barangay namin dito. Pero mo kung gaano kahaba to. Ang ano ko nito, mga two thousand five hundred na mga beneficiary yung nandito. Hmm. Ang layo na. Nandito na tayo sa likod ng Lourdes Hospital. Hmm. Hmm. Ito, ito yung pila. Ayan ang bigas. Ayan ang bigas na pang-ayuda. Hmm. Ah, kabarangay ko yun. Ayan oh. Ano pa rito? Dito paikot-ikot pa. Ayan oh, ang dami dito. Nandito yung misis ko. Ayan. Oo. Ito mga kabarangay ko.
Narating na doon, doon sa dulo.
Nandun na, malapit na sa tulay ng ano. Oh, ang dami. Nasaan ba yung ano nito? Pila. Yan, pila pa rito. Gulo-gulo. Hmm.
Nakalagin ko eh. Yung kanino ka nakalagin?
Uh-huh. Dito ewan ko kung saan yan ang dugtong ng pila. Ito naman dito. Ito, hanggang dito. Ayan, nasa ano tayo, Paraiso, Barangay Paraiso.
Oo, nagsimula namin.
Hmm?
Nakakuha na.
Hmm.
Nang makakain na kagad ng bigas nila.
Hmm. Ang daming pila, mga kabagis.
Para
Pwede karaan. Ayan, oh. Dito tayo, nandito yung pila. Ay. So, ayan ang pila, mga kabagis. Tapos, ang pila na yan, nasaan kaya yung bungad nito? Ayan, nandyan ang tao. Hmm.
Ayan, may mga bantay tayong mga kapulisan. Dumating na rin yung ayuda. Ayan, oh. Nandito mga kabagis sa ano, malapit na tayo sa bungad. Mula dulo hanggang dulo to. Ayan, may mga bantay tayong mga kapulisan. Mga kabagis. Ayan yung ano. Ito yung bigas. Ayan. Nasaan ang bungad nito? Diyan? Teka muna. Rico. Ayan. Ah. Ito yung mga ano, ayuda na bigas. Ayan, oh. Dito yung bungad. Baka si Kunto. Ayan, oh. Dito yung bungad mga kabagis. Oh, biruin mo kung gaano kahaba mga kabagis. Oh. Sino kaya itong dumating? Parang si congressman. Ito yung barangay six oh four Gymnasium. Ayan, Barangay six oh four Gymnasium. Ayan, dito yung bungad. Doon yung dulo sa umpisahan, na inumpisahan natin. Okay mga kabagis. Ayan mga escort. May kasalubong pa oh. Ayan mga escort. Dito yung bungad mga kabagis oh. Barangay six oh four Gymnasium. Ayan. Sa B M E. Benny ano, Abante to. Kay Benny Abante.
Okay. Balik na tayo. Ayan ang mga magigiting nating mga pulis. Okay mga kabagis, hanggang dito na lang po tayo. Ayan, oh.